Pakita ko lang sa inyo yung mga mulberry na tinanim ni Daddy June mga more than 6 months ago. Ayan. Ayan. 1, 2. Ayan. Ito, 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 ito. Hindi ko lang masyado yan. Ayan, no? Ayan ang mulberry ni Daddy June. Ito pa. Ayan, ayan, ayan. Hindi masyadong kita. May mga damong kasama. Ayan pa. Ayan, oh. Ayan, ang mulberry ni Daddy June. Meron pa dito. Ayan. Yung dahon niya, kamukha ng dahon nitong ano, sitaw. Ayan. Ito pa. Ayan, ayan pa ang mulberry. At isa pa dun sa dulo. Bali, 7 lang yung bilang ko eh. Sabi ni Daddy June, 8. Tapos itong mga yan, yung mga matataas na yan, yan yung tanim na sitaw ni Mang Tony. Kuya Tony. Si Kuya Tony, siya yung nag-aalaga namin ng palay. So, nagtanim siya ng mga sitaw dyan, dito sa pinaka bakod namin. Tanim niya yan. Tanim niya yung mga sitaw na yan, guys. So, hinahayaan namin siyang magtanim ng gulay dito. Tapos, pag namunga yan, pwede niyang, syempre, aanihin. Pwede nilang ibenta ni Ate Neng. Sa kanila yung kita. O, di, at least napakinabangan yung lupa. Tapos, may pagkakakitaan pa sila na extra. Ayan, hanggang dun, oh, hanggang dun sa dulo may sitaw yan. Kami naman ni Daddy June, libre na ang ano natin. Libre na ang ating sitaw. Pwede kaming mamitas dyan ng sitaw anytime. So, may pang-ulam na tayo. Tapos yung mga papaya na yan, oh, kita nyo, oh, meron na tayong papaya. Yan yung mga buto-buto na ano eh, pinaghahagis namin ni Daddy June dyan. Ayan, ha? Hindi ko alam kung kailan ito mamumunga. Pero tingin ko mabilis namang lumaki yung mga papaya. Ayan. So, pag namunga yan, guys, meron na rin tayong pang tinola. Pang tinola na papaya or pwede rin tayong mag-okoy. Ano pa ba ang pwede sa papaya? Atsara. Siyempre ako, gustong-gusto ko rin yung hinog na papaya. So, hopefully matamis yung ano nito, bunga nito pag nahinog. Yan, at kita nyo naman ang ating view, ang Mount Arayat. Yun po yung Mount Arayat na kitang-kita dito sa aming likuran ng bahay.
So, yan. Yan ang mga gulay. Siguro next time, magtatanim si Kuya Tony dito ng mga iba pang gulay. Mga kamatis, talong, okra, upo. Madali ring mamunga yung mga yun eh. Yan. Itong mga sitaw natin, may ano na yan. May mga maliliit na yan na bunga eh. Daddy, naka-harvest ka na ba dito? Ng sitaw? Daddy? Ay, hindi tayo naririnig. Hindi ko alam kung naka-harvest na ng sitaw dito. Pero may mga nakikita-kita na akong bunga. Meron nga doon, no? Doon. Matanda na yan. Ayun, no? May matanda na. Hindi na yan kinukuha kasi gagawin na lang niyang binhi para makapagtanim ulit. So far, yan yung mga gulay na nakatanim dito sa gilid ng ating bakod. So, there you go. Kailangan talagang magtanim para mas makatipid tayo sa pang-ulam at pangsahog sa ating mga lulutuin. There you go. Quick update lang dito sa ating balay sa bukid at ang mga halaman na nakatanim dito sa ating gilid ng ating bakuran. Thank you everyone for watching Mommy Vi's Garden. Thank you. Have a blessed day ahead. Bye-bye.